Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags, ano. Yan, nandito ako ngayon sa ano, sa Albany uli, ano. Actually, naalala ko nga dati, uh, two years ago or siguro mga ilang buwan na nakakalipas, ano. Uh, nagpo-post lang ako dati ng vlog. Nag-upload lang ako ng vlog dati three times a day. Tapos four times a day, five times a day. Yan, tapos uh, nagulat na lang ako na araw-araw na pala ako nag-upload ng vlogs natin, ano. Kasi mga kainags, ano, uh, natutuwa kasi ako doon sa ano, sa mga viewers natin, sa mga subscribers natin na na ano, na nagre-request na lagi na raw ako mag-upload ng vlog. <laughs> Nakakatuwa naman sa puso, ano, nakaka nakakataba ng puso at nakakagana mag-vlog. At yun na nga, kasi sabi nila pagka, pagka hindi kasi ako nag-upload ng vlogs natin mga kainags, maraming mga nagme-message sa akin, maraming mga nagko-comment sa section box natin na sinasabi nila na bakit hindi ka pa nag-upload, mag-upload ka na. Parang kulang yung araw namin pagka hindi namin napapanood yung mga vlogs mo araw-araw. So maraming maraming salamat talaga, thank you talaga, no. Nakakatuwa. Kumbaga parang kahit na nakakapagod din mag-vlog minsan, yung syempre araw-araw ako mag-vlog, eh ginaganahan ako mga kainags, ano. Kumbaga parang sa akin kasi parang kasi may mga natutuwa. Eh, yun naman ang purpose nating mga vlogger, eh, no? Uh, meron tayong mapasaya na mga viewers, meron tayong mapasaya na mga subscribers na napapanood yung mga vlogs natin. At saka syempre mas gusto ko kasi nagbo-vlogs ako. Nagba-vlogs, nagba-vlog ako pag nasa labas ako, especially pagka pinapakita ko yung lugar nitong Alberta, Canada, no? Ngayong winter, snow, yan, malamig. Yan, so nakakatuwa lang, kaya kahit na malamig minsan, kailangan ko lumabas kasi gusto kong ma-enjoy yung mga manonood natin, ano? Gusto kong mag-enjoy sila, gusto kong ma-entertain sila kasi yun naman talaga ang purpose natin, mag-entertain ng mga viewers, mga subscribers, mga silent viewers. Maraming maraming salamat talaga. Uh, isa yun sa mga kabayaran namin, no? Sa mga hirap na ginagawa namin sa pagbablog, especially katulad ko. Kasi ako mga kainags, eh, small YouTuber pa lang tayo, no? Kumbaga wala tayong editor. Siyempre, sa lahat sa akin. Pagbablog, pag-isip ng content, lahat, lahat ng lahat, uh, editing, nako. Uh, mahirap, mahirap sa totoo lang, no? Pero alam mo yung kahit na mahirap, pero nag-i-enjoy ka sa ginagawa mo, masaya ka, at marami kang mga napapasayang mga subscribers, viewers. Yun ang kabayaran namin mga kainags, ano? Yun ang kabayaran namin sa pagbablog namin. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. So by the way mga kainags, kung nga pala, no, uh, baka naman pag may mga commercial na advertisement na napapanood kayo sa vlogs ko, huwag nyo namang ma-skip kaagad, pambihira naman. Ano, halimbawa, two minutes. Kahit mga one minute lang panoorin nyo bago kayo mag-skip. Yan. Tapos minsan, di ba, twenty seconds sa uh, commercial. Baka naman pwedeng wag nyo nang i-skip. Pambihira, bayad nyo na sa amin yun.
<laughs> Kasi dun sa mga hindi nakakaalam mga kainags, ano, uh, kumikita kami mga YouTuber sa commercial, sa advertisement o advertisement, mga ganyan. Doon kami kumikita. Kaya pagka ini-skip nyo yung advertisement, kumikita pa rin kami pero maliit. Pero mas maganda, mas malaki yung kikitain namin pagka hindi kayo nag-skip ng commercial. Yan. Kumbaga parang uh, yun na yung ano nyo sa amin. Kung total hindi naman kayo nagbabayad pagka nanonood kayo ng vlogs namin, eh baka pwedeng kahit halimbawa ten seconds. So wag nyo na skip mga kainags. So, pero pag mga three minutes, kahit mga one minute, panoorin nyo lang yung ads. Tapos yung two minutes, skip nyo na. <laughs> Yan. Hindi kasi mga kainags, ano, malaking tulong din yung para sa amin, ano, mga vloggers. Kumbaga parang uh, deserve din namin na magkaroon ng sweldo, ng magandang sweldo kahit paano, dahil uh, syempre uh, hindi rin madali mag-vlog katulad nga sinasabi ko sa inyo, no? Mag-isip, mag-edit, lahat ubos oras talaga. So maraming maraming salamat. Thank you very much mga kainags, ano. Yan. Basta ba ako napunta? Bihira, oh. Napalayo na naman yung lakad ko, ah. Kain muna tayo mga kainags, sandali lang ah. Kaya dito muna tayo, maglakad-lakad muna tayo dito mga kainags, ano. Parang gusto kong pumunta doon eh. Ngayon lang uli ako nakapunta rito sa lugar na to, no? Hindi pa ako nakakagala dito. Ayan. Gusto ko lang maglakad-lakad papunta doon. Hindi pa, hindi pa ako nakapunta doon eh. Kaya merong inimbestigahan na po ano. Siguro baka may sakit o ano whatsoever. So, so tapos doon sa mga nagtatanong, ano daw ba yung mga sa, nakasako na yung parang bigas? Ano yung mga kainags, pabigat yan. Pabigat sa mga sasakyan yan eh. Pabigat yung ilalagay sa trunk para hindi dumulas yung sasakyan pagka nagpreno ka sa katulad niya, oh, snow. Nakakatulong yun para bumigat yung sasakyan. Ayan. Ano bang meron dito? Mukhang wala na, mukhang dead end na to ah. Huwag na, huwag na tayo tumuloy rito. Hanggang dyan na lang yata yan, wala na yan. So balik na lang tayo mga kainags, ano. Balikan na lang natin sa sasakyan natin. Ayan, dito tayo. Dito tayo nagparada mga kainags, ano. Yes, yung truck natin nandoon ah. Whew. Punta tayo sa ano, no, sa Northgate mga kainags. Kain tayo doon kasi wala akong makitang kainan dito eh. Mas gusto ko kasi kumakain ng kanin ngayong ganitong oras, no, alas alauna na ng hapon. Wala kasing ibang mga Asian food dito, no. Mga ano lang meron dito, yung Lucky Store, Lucky Supermarket, eh meron lagi na tayo nandun eh. Dito mas malapit, uh, Northgate. Yan. Ah, ah. Diyos ko po. Whew. Ah. Whew, Panginoon, sarap. Sarap dito sa loob kasi may warm. Tapos ah, uh, meron din naman mga pagkainan dito mga kainan. Ano, meron din mga kainan na mapupuntahan dito. Kaya lang medyo may kalayuan. At saka ayoko mag-drive. Ayoko mag-drive mga kainags dahil nga madulas ang daan, snow. Nakakatakot, natatakot ako.
Yan, dito na tayo sa ano, no? Northgate mga kainags. Tara, at tayo'y kumain na. Gutom na ako eh. Yan. <laughs> So mga kainags, ano, baka meron kayong alam, di ba, mga taga mga taga Edmonton na kababayan natin, no? Pwede kayong mag-comment mga kainags, ano, baka meron kayong alam na mas malapit dito sa North Northwest lang na Asian food, mga makakainan natin katulad mga Filipino ano, no? Na pag may restaurant para mapuntahan naman natin. Yung malapit lang. <laughs> Hindi tayo pwedeng pang malayuan. So usually yung mga kainan talaga dito ng mga Filipino food mga kainags, ano, nandun sa may West Edmonton Mall malapit na nagkakalat doon, ano. Eh medyo nalalayuan kasi ako mula rito sa atin. Pupunta tayo sa W E M. Medyo malayo-layo. So dito lang tayo sa malapit-lapit. <laughs> Yan, kaya nating drive. Yan. So nagtatanong, nagtataka na naman kayo siguro mga kainags, ano, uh, bakit ang layo ko na naman nagpa-park. Yan, katulad nga ng nabanggit ko, kasi pag doon tayo nagpark mga kainags, mahirapan tayo magpark kasi ano, maraming mga nagpa-park doon. Kasi tapos ang dala nating sasakyan ay truck. So napakalaki ng truck natin, mahaba at saka malapad. So mahirapan akong magmaniobra. Katulad niyan, hirap ako sa ganyan. So kaya ako nagpa-park doon sa malayo kasi walang mga nagpa-park masyado. Kumbaga eh mas ano ako, mas kampante, mas ano ako, mas uh, komportable magpark. Yung walang sagabal, ah, di ba? Pero kung ang dala kong kotse, o kotse lang or S U V, yan pwede, pwede ako magpark doon sa sa malapit. Pwede ako sa mga ano eh, madali lang kasi kasi yung S U V tsaka mga car, mga kainags, di ba? Ano lang yun eh, maliliit tsaka medyo makikitid. Kaya kayang-kaya natin i-park sa mga malala, ano, mga malapit sa mall. Yan, pero pag truck ang dala natin, ako, mahirap. Mahirapan tayo. <sighs> Kaya hindi, tingnan mo, ang daming mga sasakyan dito eh, di ba? Mahirapan ako dyan. Hindi ko kaya, baka makabangga tayo, delikado. Oo. Yan, kaya okay na sa akin yung malayo nagpa-park tapos nakapag-vlog pa tayo habang naglalakad. Di ba? Yan, sigurado maraming mga kumakain ngayon. Lunchtime eh. Yan. Dami tao, dami nagpa-park, no? Paano kaya tayo makapag-park dyan kung truck yung dala natin? Yeah. <laughs> Mahirap. Hey! How are you? Kumusta? Ate, meron tayo tayo subscriber dito. Kumusta po? Hi, kumusta?
Kami yung sa may nag-meet tayo sa Canadian tayo, di ba? Yung kasama ko yung mga anak ko.
Ah! Ako kayo pala. Ang bilis, ano? Ah, sige po.
Sa Pilipinas, ah.
Oo nga eh.
Bitin ka?
Bitin eh. Oo, anong, anong pangalan po?
Miko.
Miko. Yan, shoutout kay Miko. Pwede ko pakita sa camera? O yun. Ayan po sila, oh. Yan.
Yeah.
Ano po pangalan nila?
Vita.
Vita, yan. Ma-upload ko to mamaya.
Salamat po.
Thank you, ha. Bye-bye.
Ah, sige, salamat. Yon, kita nyo mga kainags, ano? Nagulat ako may kumakaway sa atin habang naglalakad tayo rito eh. Subscribers natin, masaya tayo, no? Nakamit tayo ng subscribers. Tara. Yan, pasok tayo dito. Ah. Nagkalat, oh. Ayan, maraming tao mga kainags, ano? Pero dito muna tayo, kain muna tayo dito. Ayan. Ayan, oh. Ano kaya masarap na ulam dito? Ah, parang gusto ko yun, ah. Tsaka yun, oh. Kuha tayong kanin. Ayan, ito yung kinuha ko mga kainags, ano? Ayan, tapos itong basa, ano? Basa fish. Ulam natin. Isda muna tayo. Ayan. Okay na yan. Tapos uh, kuha tayo ng, ayan yung brown rice. Brown rice. Tapos takip. Yan, lagyan natin ng takip. Parang kulang ulam ko, ah. Pero pwede na yun, okay na yun. Ano ko ay matakip. Oh, thank you. Thank you. Thank you very much. Yan. So tara, bayaran na natin to mga kainags, ano. Kain muna tayo, gutom na ako. Pagkatapos natin kumain, saka na tayo magngangakngak para may power tayo sa pagngangakngak natin. Uy, Paskong Pasko na rito mga kainags ng ano, Chinese New Year, no? Wow. Kuha tayo ng ano, no, drinks. To, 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 to. Gusto ko mag-coke muna ngayon. Yan. Tapos dito, dito natin bayaran. Yan, ito yung pagkain natin ngayon mga kainags, ano. Yan, habang diyan tayo nakatingin sa labas, oh. Wow, sarap nito, my God. Kaya lang parang mas gusto ko may sabaw. <laughs> Wala lang kasi ako nakita may sabaw doon, eh. Yan, tingnan niyo yung mga tinidor, oh. Kahoy na yung mga tinidor ngayon, ano. Ano na raw, for safety. Yan, oh, kahoy na, no. Iniiwasan yung mga plastic dito. Hmm. Sarap. Hmm. Hmm. Sarap. Hmm. Hmm.
Yung katabi ko rito eh, tumitingin sa akin. Tinitingnan niya kung anong ginagawa ko. Hinahanap niya kung sino kausap ko. <laughs> Tapos nakita niya yung camera. <laughs> Ayan, so labas na tayo mga kainags. Ano? Tapos na tayo kumain. Ay, mali itong napasukan ko. <laughs> Mali, doon pala ako sa kabila. Visit, ano ba yan? Ano bang nangyari sa akin? Doon tayo sa kabila. Ang bihira naman, oh. Entrance yung napasukan ko. <laughs> Nakakahiya. Ang bihira naman. Ang bihira naman, oh. Tara, doon tayo sa kabila. Yan, dito tayo, dito tayo. Doon pala tayo dapat. Doon tayo da- iikot sa kabila. Ang bihira. <laughs> Ay, nako, nako. Yan. Excited umuwi, no? Eh, excited lumabas eh. Mali yung napasukan. Dito dapat tayo exit, yung sa kabila entrance eh. Yan. Ang bihira naman. Yun! Ang bihira naman, oh. <laughs> Nakakahiya, ang bihira. Sabi ko, ba't parang walang labasan doon ah? Tapos eh, mali yung ano, end, a dead end yung napuntahan natin, napasukan natin, pambihira. <laughs> Yan, so kaya ayoko mag-park dyan mga kainags, ano? Siksikan, tsaka mahirap lumabas yung mga sasakyan, ano? Halimbawa, lalabas ka na, mahirap makalabas. Kasi marami, marami pang mga pumapasok na sasakyan, tapos marami pang mga naglalakad, kaya hindi ako nagpa-park dyan. Doon ako nagpa-park sa malayo, sigurado. Maluwag, convenience, at saka wala tayong iilagang mga sasakyan ng mga tao na dumadaan. So balak kong pumunta ron sa ano, no? Punta nga tayo doon mga kainags, balak kong pumunta ron eh, sa kabila. Yan. Kasi parang gusto kong kumain ng ano, meron akong paboritong ice cream noon na kinakainan eh. Doon sa kabila, tawid tayo sa kabila. Yan, kita niyo, ang dami sasakyan pagka nandito sa malapit, no? Ang dami. Mga nag-ano, mga nagpa-park. Especially doon mga kainags. Naku, mahirap tayong mahirapan ka makaano, makaalis. Yan, kaya ako pag nagpa-park ako, mas gusto ko yung unahan ng sasakyan ko nasa labas. Para kung sakaling gusto ko nang lumabas, mas madali. Yan, dito, dito, tatawid lang tayo dito. Tawid tayo dito. Habang walang mga bus, kasi may mga bus na dumadaan dito, no? Ayan, dito, dito. Tawid tayo doon. Yan. So tapos sa uh, nga pala mga kainags, ano, merong nag-comment, buti raw hindi ako napapagod sa kakalakad ng kakalakad natin. Yan. <laughs> Kahit malamig yung snow, lakad daw tayo ng lakad. So by the way mga kainags, ano, nung hindi pa ako nagbablog, mahilig talaga ako maglakad. Kasi mas nalilibang ako pag naglalakad ako.
Nalilibang ako maglakad kasi uh, nag-i-enjoy ako sa paglalakad mga kainags, ano. Bukod sa nag-i-enjoy ako sa paglalakad, nag-i-enjoy din ako sa mga tanawing mga nakikita natin habang naglalakad tayo. Hindi ko nararamdaman yung pagod pagka naglalakad ako. <sighs> Ewan ko, masaya ako, masaya. Kaya malaking, malaki rin yung naitulong nitong paglalakad natin uh, habang nagbablog tayo ngayon sa pagbablog natin, ano. Kumbaga nasanay na ako sa lakad ng lakad kahit malamig. Gusto ko maglakad pa rin. <sighs> Ewan ko, siguro yan na yung buhay ko, yung maglakad ng maglakad. Masaya kasi ako pag nakikita natin yung mga ganyan, no? Habang naglalakad, tanawin. Yan, ganyan. Yan lang, ganun lang, ganun lang, ganun lang kababaw ang kaligayahan ko eh. Tapos pag nagutom, pag nauhaw, punta lang sa ano, sa mga Tim Hortons, kain lang, mga ganun. Simpleng ano lang, simpleng kaligayahan. Pero masaya. Satisfy ka. <sighs> Ayan, eh, tapos ngayon, nag nagbablog pa tayo. At least habang naglalakad ako, may benefits ako nakukuha, exercise, nag-i-enjoy pa ako at higit sa lahat, naipapakita ko pa rin sa inyo mga kainags, di ba? Naipapasyal ko rin, naipapasyal ko rin kayo kung saan ako magpunta. Eh sana nag-i-enjoy kayo, ano? <sighs> Yan. Hop. Dito. Tawid tayo rito, punta tayo rito. Pasok tayo dito sa main entrance. Yan. Hop. Ah. Ah. Kaya kay kuya, naglilinis. Dito tayo. Kaya nandito na tayo sa loob ng Northgate Mall mga kainags, ano. Tapos sa Tuesday, magpapa-appointment tayo sa doktor natin sa Tuesday para yung referral, para yung ano, yung uh, every year uh, physical ano, annual inspect ano, ano tawag yun? Yung magpapakuha tayo ng dugo para malaman natin kung may sakit tayo o wala. Yan, pag nakakuha lang ako ng referral, dito tayo. Dito tayo pupunta sa Northgate. Tapos sa uh, meron dito, ay, ay ito, to, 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 Dynalife. Diyan natin lalagay yung ano natin, referral natin. Dito tayo kukunan ng dugo. Yan, every year. Para malaman natin kung healthy tayo o hindi, kung meron ba dapat tayong baguhin sa uh, lifestyle natin, mga pagkain. Yan, babaguhin natin. Pero sa Tuesday pa yun, hingi mo tayo ng referral sa doktor natin. So mga kainags, ano, meron pa tayo nakita mga subscribers dito, viewers, ano. Kaya shoutout kay Dodi Ramos, sa mga mag-anak ni Dodi. Ayun o, pakita ko sa camera, okay lang? O, kita nyo mga kainags, ano? Yan o. Mag ano pong pangalan?
Kat.
Yan, shoutout. Nako, mahal na rin na ni Dodi.
Ria.
At, anong pangalan mo nga? Ay, nahiya, no? Laki na, oh.
Sabi niya, ito, ito lagi nanonood sa'yo.
<laughs> Ay, maraming salamat, sir.
Ayan.
Anong pangalan, sir?
Patrick po, Patrick.
Patrick, shoutout. Maraming salamat po.
Simula umaga. Umaga, gabi.
Thank you. Ano pong pangalan?
Rika.
Rika. Yan. Ang laki na nito. Ikaw yung binigyan ko ng Jollibee, di ba?
Oh. Sabi niya, lalapit daw siya sa'yo eh.
Sabi, ang laki na. Nako, hayaan mo.
Oh, ayan na.
Sa susunod, bless ka muna. <laughs>
Bless daw, dali.
Yan, so maraming maraming salamat sa kanila. Nakita kami dito, diyan, no, nagbabayad kami. Sabi ko, sino kaya tinitingnan nila? Akala ko hindi ako, ako pala. Sabi ko nung una, akala ko nagagwapuhan sa akin, yung pala kakilala natin, ano. Kaya maraming salamat sa kanila, maraming salamat po, no.
Batayin mo yung mami ko.
Ayaw nga pala, ano nga, binag-greet ko ni mami mo. Sige, anong shoutout kay mami? Mami, ano na nga, nakalimutan ko eh.
Jocelyn Bicedo.
Ha?
Jocelyn Bicedo.
Jocelyn Bicedo. Yan, shoutout po kay Nanay Jocelyn Bicedo.
Taga Mindoro din yun.
Oh, taga Mindoro, Socorro, di ba?
Mm-mm.
Oh, yun, sa Oriental. Yan.
Alam mo ba pupunta kami dito dahil sa'yo?
Ay, pupunta rin ako dyan eh. Mabuti na lilibre niyo ako. Ang bira, hindi na punta na ako dyan. <laughs>
<laughs> Oh, sige na.
Oh, sige. Salamat ah.
Salamat.
Oh, sige, salamat.
Thank you.
Yan, ingat, ingat.
Bye-bye. Kita nyo na.
So yun mga kainags, ano? Pupunta rin sila doon sa ice cream na pupuntahan natin sana. Mamaya na tayo pumunta. Kasi baka ilibre tayo. <laughs> Mamaya na tayo pumunta. Naunahan tayong bumili. Ang bihira. <laughs> Ha, paunahin muna natin sila kasi lilibre tayo nun mga kainags. Ano? Ayoko magpalibre. Baka parang mali, ano? Baka gusto nila magpalibre sa atin. <laughs> Yung hindi, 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 hindi. Joke lang, joke lang. Ah, nakakatuwa naman, ano? Talaga naman talagang pag itinadhana na magkita kayo ng mga subscribers mo, viewers. Yun, si ano yun, mga ano yun, mga regular viewers natin yun, mga kainags, ano? Halos araw-araw nanonood sa atin. Ay, hindi pala halos araw-araw, talagang araw-araw nanonood sa atin yun. Nakakatuwa. Kaya pala sabi ko parang may tumitingin sa akin na sino kaya tumitingin sa akin yun, sabi ko. Ako pala yun. Ako pala yung tinitingnan, ano. <sighs> Tapos kilala pa. <laughs> Nakilala ko yung asawa ni Dodi Ramos kanina, no. Asa, yung, yung nanay ni Kayla. Kayla. Yan, binigyan natin ng Jollibee yun eh. Dati si Kayla. Laki na, bilis lumaki ng mga bata ngayon. Grabe. <sighs> Nakakatuwa, ano? Parang yung mga anak ko lang dati, ganun eh. Hindi natin namamalayan, yung mga anak natin, malaki na pala. Bihira. Kaya dapat talaga habang maliliit pa yung mga anak natin, bigyan talaga natin ng time, ng oras, no? Dahil pag lumaki na yung mga yan, nako, wala na ring oras sa atin yan. <laughs> Siyempre, pag lumalaki na yan, mga kainags, eh, naghahanap na ng sariling adventure yung mga yan. Kaya habang bata pa yung mga yan, mga hanggang twelve years old, nako. Pag natin sayangin yung ano, yung moment na makapiling natin sila. Dahil darating yung time na pag nasa tamang edad na yung mga yan, no? Teenager na, maghahanap na ng sariling ano yan, kaibigan, sariling adventure nila. Siyempre, kailangan yun eh. Kailangan nilang hanapin yung kanilang uh, tatahaking landas. Yan, hindi all the time ay naka ano sila sa poder nating mga magulang. Kaya kailangan natin silang pabayaan kahit papaano para matuto rin silang tumayo sa kanilang mga paa. Ma-discover nila yung mga dapat ma-discover. At maranasan nila yung mga, syempre yung mga hindi naman mawawala na hindi natin maranasan yung mga hirap sa buhay natin mga kainags, di ba? Natural lang yon. Sabi nga nila eh, habang bata ka pa, nararanasan mo yung mga hirap sa buhay, Magiging pundasyon yun sa iyong paglaki. Magiging mas matibay ka kasi habang bata ka pa ay nararanasan mo na yung mga hirap, di ba? Hirap, pasakit, sakripisyo, kailangan yan. Yun yung magiging matibay, pagiging matibay natin ng pundasyon natin. Yan, so dito na tayo tatawid. Doon na tayo tatawid mga kainags, ano? Kasi dyan lang naman tayo nagpark eh. Yan. Ito tayo, ito, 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 ito nilalakaran natin, ano. Dami sasakyan, ano. Yan, dito lang tayo. <sighs> Sundan natin to. Dito tayo dadaan. Tapos tatawid tayo doon. Pag ganun. Hop, wala. Yan. Yan, tara, let's go. Yan. <sighs> Gusto ko mga sasakyan, no? Grabe. <sighs> Okay, tama, no? Lakad-lakad lang tayo rito, papunta ron. Tapos punta tayo pa ganun. Yan. Yan, tapos ito yung ano mga kainags, ano? Doon sa mga hindi nakakaalam, station ng bus yan, Northgate. Ayan, karamihan lahat dito. Diyan ang gagaling. Maraming station yan, pero ito isa sa mga, isa sa mga station at dito bumabagsak yung mga buses. Yan, Northgate. Tapos nagpark lang tayo ng sasakyan dyan. Diba? Kasi pag dito tayo nagpark ng sasakyan mga kainags, mas madali eh, no? Madaling magpark. Walang masyadong tao, walang masyadong sasakyan, maluwag kasi malayo. Tsaka kung aalis na tayo, hindi mahirap umalis kasi walang masyadong mga sasakyan na nakadikit, walang mga tao na naglalakad sa harapan mo or naglalakad sa likuran mo, sa gilid, wala. Pasensya na talaga kayo, no? Kasi yung vlog natin, sabi ko nga sa inyo, eh, paikot-ikot lang, paulit-ulit lang. So sana maintindihan nyo mga kainags, ano? Kasi syempre hindi naman ganun kadali gumawa ng vlogs. Madaling gumawa ng vlogs kung dito-dito lang. Pero syempre alam nyo naman yung daily, yung vlog natin ay daily vlogs. Kumbaga ang pinopoint out ko lang naman, ang, pinap ang gusto ko lang naman iparating sa inyo rito ay yung araw-araw, ano ba yung pagbabago dito sa Alberta, Canada. Kaya nga madalas ay lumalabas tayo ng bahay, yan. Katulad na binanggit ko sa inyo kanina. Pakita ko uli sa inyo yung mga nangyayari, ano. Ganun talaga. So, hindi naman nabago sa akin yan mga kainags, ano, kung halimbawa mag-comment kayo sa akin na sabihin nyo na paulit-ulit na lang yung vlog mo, paulit-ulit na lang yung mga pinupuntahan mo. Yan, hindi na bago sa akin yan mga kainags, ano. Alam ko na yan na may makakapansin talagang ganyan. Kasi nga sabi ko sa inyo, eh ganito talaga ang buhay dito sa Canada, no? Trabaho, pasok, trabaho, bahay, trabaho, bahay, grocery. Yan, maswerte na rin lang tayo kasi kahit papaano ay nabigyan tayo ng konting lakas sa lamig, no? Kaya nakakalabas tayo kahit papaano. So mas okay na yung ganito mga kainags, ano, kahit papaano, kahit na paulit-ulit lang yung vlog natin.
At least ah, nakakalabas tayo. Hindi lang tayo sa loob ng bahay lagi, di ba? So siguro eh kahit papaano, kahit na paganto-ganto lang yung vlog natin, <laughs> eh, kahit konti eh nabibigyan ko kayo ng kasiyahan, kahit konti eh naaaliw kayo sa mga vlogs natin, ano. Kung hindi man sa akin kayo naaaliw, nabibwisit man siguro kayo sa akin. <laughs> At least yung surroundings natin nakikita nyo rin, di ba? Yan, kaya pinipilit ko rin na ano mga kainags, so pinipilit ko rin talaga na mabigyan kayo ng magandang content, no? Pero hanggang dito lang talaga yung content na kaya kong ibigay sa inyo, hanggang dito lang talaga. So wala na kayong iba pang maaasahan sa akin na may papakita ko or mapupuntahan natin. Yan, so meron tayo, shake. Habang naglalakad tayo, may supsop tayo mga kainags, ano. Hmm. Ang sarap, grabe. Ha, sarap. <laughs> Hmm. Yan mga kainags, ano, tingnan natin kung ano mga palabas ngayon. Angels, Ferrari, ano pa ba ang mga palabas dito? Ito, coming soon pala to. Ito, now playing, Aquaman, now playing. Ito yung mga now playing dito, no? Yan. Tingnan pa natin ito sa kabila. Ito yung mga now playing, oh. Yan, now playing. Ah, ito, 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 mga playing. Mukhang maganda to drama, no? Ah, yan. Dati pagka ano, masayang masaya na ako pag nakapasok ako dyan sa sinihan na yan, ano. <sighs> Hindi ko lang alam kung yung palabas dito, palabas din dyan sa Pilipinas, ano. So siguro naman pareho, no? Usually kasi bago ako pumunta ng Canada dati, parang magkakasabay nang lumalabas yung mga pinapalabas sa sa Maynila, no? Tsaka dito sa Canada rin. Parang alam ko gano'n, sabay-sabay. Kasi naalala ko dati nung nasa San Jose Occidental Mindoro ko, luma na yung mga ano, mga pinapalabas. Siguro mga isang buwan o dalawang buwan na yung nakalipas na yung mga ipinalabas sa Maynila. Tapos ipapalabas sa San Jose Occidental Mindoro. Tapos ang palabas pa dati doon, dalawa. Dalawa ang palabas doon. May ka-double kung tawagin namin, double. Nanonood ako dati. Madalas ako manood dyan sa may ano, no, sa may Center Point, S M Center Point. Yan, tapos sa may Isetann sa Rec, dyan sa Recto. Yan. So lahat ng kaya ko sa abot na makakaya ko ibigay sa inyo para mapasaya ko kayo, eh ginagawa ko mga kainags, ano. Kaya maraming maraming salamat sa panonood at nananatiling nakakapit kay Inags. Thank you very much. Tsaka sa mga bago pa lang, don't forget to subscribe. Thank you very much. Hanggang sa muli.